Welcome to Tagalog Movie Recap.
Naghahanap ng kumpidensyal na sesyon kasama si Doctor Marcella Spencer, isang therapist na dalubhasa sa sexual addiction. Ibinabahagi niya ang mga pangyayari sa nakalipas na anim na buwan sa kabila pagkakaroon ng mapagmahal na asawang nagngangalang Jason at isang kasiya siyang buhay sex Zoe pa rin. Hindi nasisiyahan na makayanan siya kawalang kasiyahan na binabilang niya sa panunood pornograpiya at paggamit ng vibrator sa sala. Zoe na may-ari ng art gallery. Ang kumpanyang tinatawag na Zoe and Co ay tumatanggap ng isang polyeto mula sa kanyang matalik na kaibigan at assistant Brina. Pagpapakita ng gawa ng of Quentin Cosa na iintrigang dumalo si Zoe. Uli Zoe patuloy na nakikipag-ugnayan sa iba illicit affairs, even going as far as nagbibihis para pumunta sa mga club habang nakahiga sa kanyang ina tungkol sa pagpunta sa grocery. Mag-imbak isang gabi pagkatapos ng shower nag-sex kasama si Jason. Zoe pangarap tungkol sa pagiging intimate kay Quentin. Binisita niya si Quentin Studio para pag-usapan ng isang kontrata para sa kanya. Sumali sa kanyang kumpanya na pinirmahan ni Quentin ang kontrata ng walang pag-aalinlangan bilang Zoe. Naghahanda na umalis, sinubukan ni Quentin na umalis akitin siya sa simula lumalaban dahil sa ang kanyang kasal. Zoe sa huli ay sumuko sa Quentin's charm arm-arm at pinapayagan siyang gumanap sa kanyang mga sexual pursuits ni Zoe at ang kasunod na pagkakasala ay nagsisimulang makaapekto sa kanya. Trabaho at buhay pamilya, namimiss niya siya mga laro ng soccer ng anak at nagiging absent-minded nang ipaalam sa kanya ni Brina. Hinanap ni Zoe si Quentin at ipinagtapat yun hindi na niya maipagpatuloy ang kanilang relasyon dahil in love siya. Pagkatapos ay dinala siya ni Jason Quentin upang makita ang ilan ng kanyang street art na nagsisiwalat na siya naging pagpipinta bilang isang paraan upang makayanan pagpapakamatay ng kanyang ama at ng kanyang ina. Pag-abandona ay ipinahahayag niya ang kanyang pananabik. Pagsasama na nag-iiwan ng pakiramdam ni Zoe nagkasala sa kabila ng kanyang pagkakasala na uuwi sila. Paghalik at pakikipagtalik muli bilang resulta. Hindi makausap si Zoe Balthazar Crane ngunit nakakahabol. Kasama siya mamaya nagsisinungaling tungkol sa pag-aalaga ng kanyang anak na may sakit na si Balthazar ay sumang-ayon. Reschedule sa kabila ng kanyang kasalanan Zoe nagpatuloy ang relasyon nila ni Quentin at pinayagan pa siyang magpinta ng hubot-hubad niya noon muli silang nagmamahalan sa kasalukuyan. Doktor na diagnose ni Spencer si Zoe na may matinding kasarian pa magpatingin sa therapist para tugunan ang kanilang kasarian buhay ngunit tumanggi si Jason na ayaw magbayad para sa mga personal na talakayan. Pagkatapos ng isa pa round of sex Quentin implores Zoe to Iwan ang kanyang asawa at makasama, ngunit tinatanggihan niya dahil mahal pa rin niya Jason. Gayunpaman hindi ito pumipigil sa kanya mula sa pagpunta sa isang club at paghuli sa pansin ng isa pang lalaki na nagngangalang Corey. Nakikisali sila sa sexual na aktibidad sa banyo at karanasan. Inamin ni Zoe enjoying kapag tinatalakay ito kay Doctor Spencer itong karagdagang affair sa nagpatuloy si Corey sa tuwing hindi pwede si Zoe kasama si Quentin. Dahil dito kay Zoe ang relasyon sa kanyang anak ay naghihirap habang siya nakakaligtaan ang kanyang huling laro ng soccer ng season dahilan para mawalan siya ng tiwala sa kanya. Sa trabaho ay bumaba ang performance ni Zoe, makabuluhang nangunguna sa kanyang mga empleyado at naiwan si Quentin na nalilito. Mamaya Jason confronts Zoe tungkol sa kanyang late nights at kawalan sa pamilyang sinusubukan ni Zoe sisihin si Jason sa pananatili ng late sa trabaho pero ipinagtatanggol niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsisiwalat sa kanya kung saan bumalik si Zoe sa Quentin's lugar, ngunit ang kanilang intimate moment ay naputol nang may kumatok sa pinto ni Zoe. Nagtatago nang dumating si Jason upang makipagkita Quentin para sa negosyo, walang kamalayan na sila nasangkot na sa negosyo. Sabay-sabay tingin kay Quentin, hindi sinasadyang gawa ni Jason. Jason nakatuklas ng isang may takip na pagpipinta na naglalarawan sina Zoe at Quentin sa isang sexual na posisyon. Bago pa niya ito makita ay tinawag na si Jason paalis na tanong ng partner niyang si Zoe Quentin tungkol sa kung sinadya niya. Pinipigilan ni Jason na makita ang painting. Pakiramdam na hindi kasama sa kanyang pamilya mga aktibidad si Zoe. Payo ni Spencer, nag-aayos si Zoe ng pulong na may parehong Quentin at Corey upang ilagay ang isang end to the affairs. Naiinis si Corey at sinubukang itulak si Zoe ngunit humakbang si Quentin. Sa Corey nagpasya na umalis ngunit Quentin kumuha ng sculpture at hinampas si Corey. Ang ulong kasama nito ay lumapit si Quentin mapusok si Zoe ngunit nabasag niya ang isang baso sa sahig dahilan para maapakan niya ito at pinutol ang kanyang mga paa. Nagtago si Zoe sa likod mga painting ni Quentin habang kumukuha siya ng matalas tumutol at nagsimulang habulin siya gayunpaman. Bago mapahamak ni Quentin si Zoe, Jason lilito at tinatamaan si Quentin na ibinunyag yon. Alam niya ang tungkol sa affair na iniwan ni Quentin at sumunod naman si Zoe habang si Diamond pumasok para alagaan si Quentin. Zoe sinundan niya si Jason at sinubukan siyang kausapin. Ngunit sinabi niya sa kanya na iiwan niya siya at kinuha ang mga bata at na siya ay patay na. Ang kanyang kumpanya ay opisyal na nagsasara nito doors. Inaalagaan ni Diamond si Quentin. Ang kanyang lugar sa ospital. Zoe ay may isang flashback sa sarili bilang isang babae. Inatake ng isang batang lalaki na nagbigay sa kanya ng peklat ang kanyang pulso ay tuluyan na niyang napupuntahan bahay at ang kanyang mga anak ay masaya na makita siya gayunpaman ay nasasaktan at nararamdaman pa rin siya ni Jason.
Hindi maaaring patuloy na magpanggap tulad ng lahat ay okay. Pumunta si Zoe sa isang sex addict support grupo na inimbitahan siya ni Doctor Spencer. Doon ay nagbukas si Zoe tungkol sa isang traumatiko karanasan sa pagkabata kung saan siya ginahasa. Lumabas si Jason mula sa katabing silid upang marinig ang sasabihin ni Zoe. Napatigil siya, lumuluha at inamin ang kanyang problema, ngunit siya mahal pa rin niya si Jason at gustong gawin ang relasyon sa trabaho. Siya ay pumunta sa kanya at yakap sa kanya, hinalikan nila at inuulit ang kanilang motto, ang ating pag-ibig. At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.